Sama din ng panahon. Mahal talaga ng Panginoon to si Dailin.
So ayan, umpisa na ng uh, maagang pamasko.
Dalin.
Yan, so kumpleto ang grupo ngayon, no. Ito yung team niyo.
Ah, si asan yung karpintero?
Ah, karpintero.
Yun. Ah, ito. Ano ba yan sa karpintero? Bigas? Bigas yun? Aw. Ay, may extra.
So ayan, no, mga lods.
Ah, may extra pa naman. Basta ikaw, pwede bigyan din natin. May extra pa naman.
Sana bigyan din ako ng extra dyan.
Sa akin, wala na sa akin. Sa akin, yun. Sa akin.
Yan pa ang pamasko sa grupo.
Uy, kini itong noon. May pera pero hindi akin. Ayan, naka nakapila na sila, May. Ah, tawagin ko yung karpintero. Ito yung karpintero. Uy, ito yun.
Hello, madam. Lapit ka, Uncle. Lapit ka.
Lapit, lapit ka, lapit ka.
Uy, asan na yung misis mo? Ah, ito yun, May. Ah, bale. Bigyan natin ng isang libo ang ulam.
Yan, so thank you, thank you.
Isang sakong bigas para walang gutom.
Oh, palakpakan nyo naman. <laughs> Yan, ayan.
Sana bigyan ako ng ganyan.
So, <laughs>
Tol, si Willie, nagbigay ng pera at saka bigas.
Willie ba yan?
Willie ba yan?
Bakit malaki?
Si Bullet, May, si Bullet.
Bulit. Tanggalin mo yung ano mo, kalo.
Bigyan natin ng isang sakong bigas din para
Tanggalin, tanggalin mo yung kalo, Bullet.
Tanggalin, tanggalin kalo.
Ipakita mo yung pagka-gwapo mo.
yan. Yun.
One three lang yung sako, one three sa akin yung bayad ha. Ano, ano? Akin lang yung bayad, one three lang.
Si Bullet saka si Wing magkamukha.
<laughs>
Wala mo naman yung mga team niyo, magagwapo talaga.
Parang kabaw. Parang ano? Parang kabaw na kamukha. Sige, Bullet, magbigay ka ng mensahe kay
Ah, bigyan ko na ng isang libo, May.
Maraming maraming salamat po, no? Unexpected blessings po.
Bakit na natahimik?
Hindi ako makapaniwala, may may
Natamimi bigla ah.
Ayaw niyo makapaniwala.
Salamat po sa ganito po. Thank you po. God bless po sa inyo po. God bless you more po.
Pero hindi mo ba nakikita si Mami, no? Hindi mo ba nakikita? O, kasapin mo, may, kasi makita ko yung mukha niyo.
Pakita mo, pakita mo. <laughs>
Yan talaga. <laughs> Para magkakita talaga kayo.
Okay, maraming salamat. Maraming salamat po, no? Iyak kasi po.
Ah!
Alam mo, may
Alam mo, Mi. Gwapo ako ngayon, Mi. <laughs>
God bless you more po. God bless you more po.
Eh, bakit may estudyante dito?
Ah, yung kambal, tol. Dito ba yung mga kambal ni tol? Yung mga nabi, yung na-rescue niyo ba?
Oh, nandito, nandito.
Ito, ito.
Sino nga si Rich dito?
Punta ka nga dito.
Dito ka, dito ka.
Ito si Rex. Rex.
Grabe pala to, magkamukha talaga. Hindi ko talaga ma...
Taba, tabi kayo, tabi, tabi.
Parang kambal talaga, may. Parang kambal kasi magkamukha.
Parang kabaw. Parang
Parang karabaw.
Ah, ito yung pangatlo.
May bigong ilan.
Tol, tol, ito yung pangatlo.
Ay, ayan o.
Yung magulang.
Magulang.
Oo. Pero ito yung kuha nila, ama.
Si Ama.
Oo. So, Marke, bigyan mo rin ng bigas.
Itong kambal?
Wow!
Oh, hati kayong dalawa nito.
Wow, yan.
Yan.
Okay, mag-away ah.
At saka, kasi kambal naman kayo, isa lang kayo, tag five hundred lang kayo.
Ano sabi, masabi niyo?
O, ano sabi niyo kay mami?
Salamat talaga, mami. Isa-isa na.
Sakay na kayo ng carnival.
Oh, tumatawa pa sila eh.
Oy, may pang ano na. May pang may pang araw na.
Uy! May pang-rides na daw sila, mi.
May pang may pang karnibal.
Sakay na daw sila doon sa Ferris wheel.
May pang karnibal na.
Bimbo.
<laughs>
Tol, ah, mensahe.
Ikaw, mensahe.
Ay, naiyak.
Nahihiya, nahihiya.
Naiyak yung isa, mi. Sobra. Nakaka-touch.
Na-touch.
Huwag ka nang tumawa, ah. Tumawa ka nang umiiyak. Ano tol, wag ka nang tumawa.
Ah, sige, sige. Dadagdagan daw ni mami yan, pero ayun, mas maigi yun. <laughs> Oh, Pasko na kasi wala na akong extra.
<laughs>
Oh, sige, sige. Ah, tsaka kay Wing naman.
Bigas ako. Okay, may bigas ako.
Marky.
So,
Kaya ako na lang.
paano ko bibit-bitin sa boarding house ko ngayon, guys?
Yes.
Bibenta mo naman.
Ito din.
Yan, so blessings yan.
Ah, may pang allowance din, no?
Uy, salamat guys. Binigyan nila ako nito. Salamat, maraming maraming salamat po, Mami Bibot, no. May pang pangalawas na, na rin po ako sa ano ko, pag-aaral ko. Dadalhin ko to sa boarding house ko ngayon.
Madaming ani ngayon.
Thank you po, thank you.
Maraming bigas. <laughs> Daming ani.
Maraming maraming salamat po.
Bigas. Walang presyo lang yan.
Ah, dyan na po.
Oh.
Ilang hektarya ba yung ano mo, tol?
Mga limang hektarya yung naani namin.
Ano po, Mami? Opo. Salamat po sa Mami ha. Oh.
Sayon.
May pangbalon ako.
Uy,
Salamat po.
Happy birthday, Sayon.
ba ni Sayon ba yun? Napaka...
Di naman po. Ang dami po nito. Pang, pang ilang, pang isang buwan na ata po to. Bigas, ewan ko kung paano ko to ubusin po. Ako lang mag-isa doon sa boarding house. Parang pang ilang buwan na to. Maraming maraming salamat po.
Kasya na yan sa iyo isang taon?
Oo, kasya na to. Ewan ko.
Kasya na yan isang taon?
Mauubos ko ba to? Ang dami.
Tapos dito mag-pick tayo.
Salamat po. Thank you po.
Ay!
Thank you po. Salamat din po.
So, ayun, May. Ayaw daw tumanggap ni Kadyo, May. Si Kadyo na sana, pero
<laughs>
Ay, nag...
ayaw daw niya tumanggap kasi nagsawa na daw sa bigas.
Nagsawa na sa bigas, Gadyo. Nagsawa na sa bigas.
Taob.
Tahop na lang yung kinakain ko. Magkasalo na kami ng baboy.
Ayun na lang, Marky.
Oh. Gadyo, ha? Ayaw na ng bigas. Bakit isa lang to? Bibigyan natin. Yung one three ha, huwag mong kalimutan. one three, one three ha.
Ayan, May. Bigyan ko din siya ng um,
Yun.
Yan. Tol, tatakbo ka ba ng ano, tol? Mayor.
takbo ako, tol, pero madali lang mahabol.
<laughs>
Madali lang.
Hindi na kasi ako.
Oh. Doon na na kulor do.
Isa. Nara, nara. Lagi, may balgote ka kasi kaya hindi mo na alam yung mukha mo. Me. Thank you, thank you, me. Maraming maraming salamat po sa allowance at sa pabigas. At lalong-lalo na sa pa-cake, me.
Ay, oh, mayroong ano tol,
Thank you, thank you, me.
Happy anniversary nga pala.
Ay, anniversary.
Brad, Brad Kadjo, no?
Parang dalaga yung cake niya, tol. Pink.
Ah.
Nga.
Salamat talaga, me.
Ah, anniversary pala, tol. Paano na yan?
Tol, sakto na yan. Pang lunch ba?
Yan.
Gagapang ka na niyan.
May pang-hotel na ako, me.
Ha?
Pang lunch na lang yan.
Ga gagapang na yan.
Kaso si Isang may masyadong silosa.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Me, thank you talaga, me. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat kayo dyan. Paano, lahat na? Sit kay
Apo, apo, thank you talaga. Atan, sino susunod? Next shooter.
Ah, uh, siyempre si Tol Leo, me. Kaya, iba yung kulay ng bigas kasi mamahalin yung bigas.
Ano yan? Ano yan?
Hindi katulad ng sa kanila, mamahalin talaga yung bigas.
Doble special. Special yan, special.
Ano, ano yan, tol? Ano yan? Special?
Special premium rice.
Ha?
Ba yung bigas mo tol? Special yan, tol.
Special yan, special.
Sinaing na yan.
Sinaing na to.
Sinaing na. Sinaing na to, pwede mo na yan.
Thank you, thank you, thank you.
Special yung bigas kasi kahit isang butil, puno na isang, isang kaldero.
Special yan, special.
Thank you, thank you, thank you.
So din, ah, uh, tol, ah, usap kayo, tol.
Thank you, thank you, May. Ah, ano ba to?
Tol, ah, pina...
Bag, bag, may, may, pam, may pandagdag pa. Ayan, thank you, thank you, thank you so much. Ano. Ang aga, ang aga ng, ang aga ng Christmas, Christmas gift ah.
Tol, si Ezekiel, tol. Exist na. Akala ko may exist na ako.
Masya, maaga.
Akala ko may ha?
Thank you, thank you so much po talaga.
Nandyan pa pala.
Yes.
Dumating pa.
Thank you, thank you. We love
Ito
Dumating pa, walang iya.
you too. We love you.
yung special na bugas.
Isusuot ko na sana.
Oh.
Sayang. Uwi na sana.
Yan, unexpected po, unexpected.
Sayang yung
Thank you, thank you. Iba- Babalik ko na po.
Ah, oo. Kamukhang kamukha niya si Amara.
Ano yan, Ezekiel?
Oh, dito na si Ezekiel May. Ah, pawis na pawis. Pinasan yung soft drinks.
Ano nangyari sa'yo, tol? Ha? Ano nangyari sa'yo? Bakit pawis na pawis ka? Ha? Ano?
Tol, tol.
Dito ka, Brad, dito ka.
Ha?
Oo.
Ito mo na eh.
Tindog mo tindog mo, tindog mo para hindi maano.
Ha?
Yan yung premyo mo.
Ito, tol.
Ayan, isang sakong bigas sa kanya.
Yan, premyo.
Binta ko na lang to, tol.
Tama sa akin?
Binta, binta ko to sa'yo, tol.
Ah.
Binta ko sa'yo to.
Oh, mahuli ka kasi, five hundred lang sa'yo.
Okay lang to, tol. Hirap pati, tol eh.
five hundred lang sa kanya kasi huli.
Araw, matagal kasi ako.
Huli.
Ay, dapat, dili.
Pero parang
Ako, ako yung huli. Dapat malaki yung sa akin kasi nahuli ako eh.
pero parang parang lumakas yung lumakas yung pawis pagbigay ko ng five hundred, kaya bigyan ulit natin ng five hundred.
Ang dami pa dyan, no? Baka pwede pa. Ha?
Uh,
Bigyan mo muna, bigyan mo. Ha? Baka pwede pa, ha?
utang.
Ha? Pwede utang isa?
Utang. five six.
Pwede. Yung tubo ha, malaki-laki ano.
Yung bigas mo.
So, ayan.
So, dito na sa May.
Salamat, salamat.
Ah, tapos na yon sa kanila ano, ah, doon naman tayo sa
Isa hagi sa kuwa.
So, kay Pan tayo kay Nulan.
Wala yung picture.
Wow.
Tol.
Tol. Uy, thank you, thank you, thank you, thank you.
Sana tol, iiwan niyo yung mga bigas niyo sa akin, tol. Pag-alis niyo.
Ang ganda nito.
So, ganito may kasi masabi mo maagang pamasko sa kanila.
Kanya. Wala akong, wala akong bigas ito.
So, maraming maraming salamat kasi iba yung bigay natin sa kanila. So, ganito tol, ah, may pinabot si Mami. Ah, may bigas na si Yuri.
Yan, so may ma- si Yuri yan.
So, ayan.
Sa akin na lang to.
Tol, ah, pahiraman na lang kog mga tulo kilo nga bugas ron na kay wala ko malungag sa balay.
Wala problema yan.
<laughs>
Wala na akong masaing.
So yan si Yuri.
Uy, Yorme, dapat pasanin mo to pag uwi ha.
Bata pa. Naka one K.
So, lahat naman siguro
So yan, thank you, thank you.
Dapat pasanin mo to.
lahat naman siguro naabutan nami. At isisarado ko na baka may dumating.